Dito tayo dumaan sa may ano, sa may gilid ng dagat. Kasi sa main road, pwede naman dire-diretso tapos kakaliwa ka sa may Galas crossing. Pero dito na ako kumanan sa may Sea Oil, dire-diretso niya yan. Tapos sa dulo kanan kayo. Medyo malapit na kasi dito eh. Pero pwede rin naman dumaan doon. Depende sa inyo kung saan. Parang parehas lang. Nagugutom na ako. So kumain. Denmark. Medyo mabagal si kuya. Medyo chill-chill lang yung ride niya. Tapos pag kanan ko, kumanan din. Dire-diretsuhin nyo lang. Tapos meron kayong makikitang ano, warehouse na malaki sa may bandang kanan. Maraming mga motor, sasakyan. Nandun yung, ayun yung warehouse nila. Eto. Yan. So ito yung warehouse mga boss.